Morning, class!
Morning, sir!
Our lesson for today is about history. Eyes on the board! On March 15, 1961, discovered by Magellan.
What? 哎呦我的妈！
Eyes on the board!
Yes, sir!
Yes, sir! Sino nakakaalam kay pumatay kay Lapu-Lapu? Oh, Juanito! Bakit ka tumayo? Alam mo ba kung sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu, sir.
Bakit ka tumayo?
Hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu. Bakit ako binintangan mo, sir? Wala naman akong alam sa sinasabi mo, sir, eh.
Tawagin mo yung papa mo dito. Papuntahin mo dito sa school. Magpaliwanag kayong dalawa.
Pa!
Oh, bakit, anak?
Natawag kay teacher.
Bakit? Bakit? Nandito ako sa CR.
Pa, pinatawag ka na teacher.
Bakit?
Binintangan na ako, ako daw pumatay kay Lapu-Lapu.
Mas lalo hindi ako pumatay. Wala akong alam dyan.
Mas mabuti, puntahan natin.
Tara, tara. Tara. Putang ina teacher na yan. Bakit tayo pinagbibintangan?